Ito yung pusa, oh, sunod ng sunod sa akin. Pagpasok ko pa lang. Yun pala, gutom na gutom. Ayan. Buti na lang pagdating ko ng reception, yung kasama kong lokal, kumakain ng breakfast niya. Ayan. Hiningi ko yung isang bread ng kasama ko para ipakain dito sa pusa na to. Kasi nakaabang siya sa pinto nung makita niya akong may dalang pagkain. Ayan, sumunod siya agad. Nagugutom siya, kawawa naman. Saan ka kasi lumaboy-laboy? Hindi ko alam kung babae ba to o lalaki. Ayan. O, di ba? Malapit na niyang maubos. Gutom na gutom siya, kawawa talaga. Wala man lang nagbigay ng pagkain. Eh, paano ka kasi makakain eh, nandito ka sa highway? Wala ka doon sa may mga restaurant. Dapat nandoon ka sa may mga restaurant. Nandoon ka kung saan may pagkain. Laboy din kasi itong si ano na to eh, kuting na to eh.